Ay nga, nabubudlayan na mga guys, no, ang ako nasawa sa paglalaba kasi nga ay nagsasag-ob pa sa mga guys bago niya ibubo sa iya washing machine. <laughs> Thank you padalan kita mga guys si TikTok sang Aryohoso na, no, tatlo ka metro ni siya mga guys, no. So i-plug mo lang mamaya dyan sa tubo-tubo dyan sa ibabaw ng washing mo blao para naman itublok mo man to karon sa imong gripo. So ipakita ko muna sa inyo mga guys, kulay puti ni siya, oh, tapos daw parang flexible hose lang sa ah. So mga guys, dako ni siya nga bulig para sa akon nga wifey o asawa, siyempre, oo, kasi yan nabubudlayan sa daw maglabas. So ipaplastar ko muna mga guys, no, para makita ninyo meron siyang hose clip na ipaslak mo sa imo gripo. Ah, huguton mo na sa, oh. <laughs> Oo mga guys, no, nagrereklamo kasi sa ako maglabas sa kano kapladakit gid ang iya nga kamot, so hindi sa ka-perform nami kung gabi. Oh. <laughs> Dog naman ko ni, oh. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ayan na nga ni mga guys, no, inugot ko na ng husto para naman hindi bala magpuswak sa gilid ha. Oo, kailangan ng ganyan mga guys. And then, so ayan na naton o testingan, oo, patubodin na natin.
So ayan na nga ni mga guys, no, nakita nyo naman nagtutubod na yung tubig niya. So hindi na mapabudlayan ang ako nasawa. So sa mga willing didra nga maglaba na kulang ang inyo nga mga host, no. So mag-order na kayo sa akon Yellow Basket. Tara lang da, tama ka barato. Totoo na siya yaw. <laughs> So bali three meters yan mga guys, no. Kahit maghugas ka ng motor mo or bike mo, ah, pwede yan. Hindi pa masyadong pressure talaga yung puswak niya. Hindi masisira yung bearing mo bla ba. <laughs> Oo, damo na sa purpose ah, maglimpyo ka gani sa imong nga ugsaran, pwede mo na ulan tawa, testingan ko na piswitan mo na, na para magidog-idog ang iya balas-balas. Oh. <laughs> So sa mga mister mga guys, no, na hindi gusto bala makapoy ang ilang mga asawa o mga wifey, no, ah, syempre ah, mag-order ka na dara sa Yellow Basket ko, tama ka barato. Hindi pa mabudlayan ang asawa mo kung gabi gani, ano gani, nami perform niya na karon kay hindi sa kapoy aba. <laughs> Ay, ambot na lang ang ngirit bala kag ngirit bala palantaw sa ilang nga nalipay. <laughs> Yun ay pota.